Well, well, well. Ayan, nagbubuhat sila ng forma. Mm. Forma ng wall. <laughs> Oo, papost ko ta. <laughs> At ito ang bak bakal. Ayan. Para sa footing. Mm. Diba? Bongga. Okay. Ito yung na-assemble pa lang. Ayan. Tapos, ayan pa. Oh, diba? At syempre, si Celso tsaka si Colminars. Ayun, nagbubuhat ng hollow blocks. Ay, hollow blocks tuloy. Graba. <laughs> Ayan. Oh, diba? Bongga.
Shout out, Maki.
Shoutout kay Colminar. <laughs> At ito na ang nabuhusan namin dito. Ayan. Yan ang footing na nabuhusan na namin. Mm. Hanggang doon. Tapos, ito pa ang bubuhusan namin sa susunod. Ayan. Kaso may tubig kasi puro ulan dito. Tapos yan, oh. Diba, bongga. At syempre, ang buong site. Oh, may putik pa rin. Mm, ayan. Pak. At may tao dun, oh. Mm. Ay, naglilimas sila dun, ha. Bongga. Sige. Balik tayo dito sa atin. Ay, ang init, ah. Mm. Ah, diba? Bongga. Mm. Sipag naman ni Man- Manuelito.
Premium ka mamaya.
<laughs>
Premium ka mamaya, Mac.
At syempre, si Edmar tsaka si Jason.
Ay.
In.
Ulam.
<laughs>
Ito, nagusto. Dami talaga si Bruno.
Kaya mo ba yan, Mac? Sabayin.
<laughs>
Mac. Ha?
Ha? Siyempre, ang kanilang foreman nagbubuhat ng plywood. <laughs> Oh, di ba? Bongga. Ayan ang forma sa walls. Mm.
Ano to?
Ayan.
Formal bang?
<laughs>